Snack sa ta, guys. Snack ta kay kuya sig trabaho eh. Snack snack mo rin snack na to. Pipino, nya itlog pat kabok akong mati na kayo ni. Ah, yeah. Pareho sa itlog. Ah. Yeah. Ah. Apa tak tunga kayo?
Ah, kaon mo gamoy. Ay tabi bi. Pangatang na bi.
No, mura we.
Bi ano eh.
Uy, wala libre no, sig pangay pangayo. Imong uyab katong gipangayo ko nimo, hatag ka, wa man.
Lahi mo na.
Lahi sa badoy.
Duta na bi. Ay na bi.
Palit, Palit imo.
Ah, duta mo eh.
Saan ka?
Bin, bin. Ganahan ka mo kag itlog. Ganahan ko na day. Istoryahe imong tito. Tawag imong tito des bintana. May istoryahe. Sige. Ah, tara guys, atong iili sa itlog ni Muymoy. Di manghatag, hangol kayo. Bin, tawag ka tito nimo.
To. To.
Oh,
Mayroon akong isasabi sa'yo. Bilisan mo.
Umiya.
Yes. Woohoo. Ang tagal mo naman dyan.
Ah, hapit na maubos, guys, oh. Kaya kalahati na eh. Itlog, oh. Ah, dalawa na ubos ko ng dalawa. Ah, namaya. Ah, sa muka pag ito mag-snack, basta. Ah. Ito, eh.
Bilisan mo.
Bakit?
Importante ito.
Sabi siya. Ay, kasa sa gubo ko sa mong sapatos. Ah, butas niya eh.
Bilisan mo to.
Iingay mo, ano kailangan mo? Humihingi ka na naman.
Hindi. Naku, isultin mo ba?
Naman.
Hindi ko mga na eh. Gusto kay ko. Nganong gwapo mo kay karon?
Oh, sus, perminti na. Perminti na sa una pa.
Unsa day gamit nimo sa bonday ito?
Tide.
Tide?
Saw na niya.
Ah, mauso rin ako i-try day. Murag wala gyud kay kanang mga burot-burot sa nawa.
Oh, siyempre.
Na guys, nakuha ko ng itlog. Angol kayo.
Asa nang do ka itlog gudari? Anong hilaw man ni? Luto mo tong pungpuan ka buong lugar. Taan. Asa mo tong sundang dari? Sundang? Awa, awar ni sila. Hoy! Kamu yung kaos kong itlog no? Ha? Unsa man na sila baba? Ha? Unsa lagi ka kasig ko sa kong itlog? Oh, di man nimo. Atubang ko naman. Nganga ko na mo, nganga. Oh, ah. Anya nga, ngano mo ningo ganina?
Nahadlok kami nimo kay sundang. Basta pa lang may anak. Pero kay putula sa mong lawas.
Buong tayo duda ko may tao diri ka mura man ya nawag ka ng itlog dito luto.
Ah.
Nya nangayo pa ka na ko ganina.
Wala, ay ko pasangin mo kay na.
Nagkuha sa itlog jud.
Na, ayaw mig tudlo-tudlo mo kay wala ba kay ebidensya. Pwede ra ba ka makasuhan na imo ka tudlo-tudlo? Illegal, illegal tutorial.
Oh, nabilong naman na siya sa Republic Act 6969.
Ano yabag niya ngayon tawag niya illegal tutorial, ano na illegal tutorial na? Nagbataka lang taon mo
Nakaibaw ba ka? Kita ka ng maestra nga nag home service. Unsay tawag nimo diay ana day?
Tutor.
Oh, tutorial ikaw sige tudlo na mo.
Tudlo na mo.
Di. Kuan, kanang sige tudlo-tudlo mo nga wala kay ebidensya.
Di illegal tutorial na.
Pagkabrahita jud niyo kalamian pan patigbaso
Oh, ah, wala ba may sa Anya ka na mo tatay digong.
Digong na mo.
Ah. Ano na mi dire kay wala ba mi sa.
Brahita ni nga animal.